Huh. Buti hindi ako nabutan nun ah. Grabe, ang layo ng tinakbo ko. Saan?
Oh! Tutakbo yan si Pare Birit. Uy! Pare Rich! Bakit tumatakbo ka? Ba, bakit hingal-hingal ka? Bakit anong nangyari sa'yo?
Nangya kasi. Nahabol ako pare.
Sino ang habol sa'yo?
Basta tol, ang hirap. Ang dami ko nang inikutan. Talagang inikutan din ako eh. Umikot ako, umikot din siya. Nagkaikutan kami. Walang nga. Ba pero babagabag ako eh. Pero hinabol talaga ako eh.
Ano ba nangyari?
Eh, sinisingil na ako eh.
Ay, patay tayo dyan. Lang, inom ka muna. Mga hinihingal ka eh. O, ere pare.
Salamat pare. Walang nga.
Angatal ka eh. Ah.
Kami nga eh, baka mamaya nandiyan lang sa kanto yun. Hindi ko na ubusin pare, babalikan ko na lang. Baka maabutan ako ha.
Sige pare, sige pare.
Ha?
Sige pare. Sino ba naghabol sa'yo?
Pare, nahabol kasi ako ng konsensya ko.
Patay tayo dyan. Kawawas pare. Anong nangyari sa kanya? Hinahabol ng konsensya. Naku, sa sira-siraan ng bait. Anong nangyari sa tao noon?